Morning, good morning po. Ito po, magluluto na naman po tayo ng lutong bahay, lutong Ilocano. At ito po ay ang diningding na walang sahog. O, makaka-relate po ba kayo dito? Kung sa probinsya po nagagawa natin dito, bakit po hindi natin kayang gawin dito sa Manila? Samantalang ang hirap ng buhay dito sa Manila. Kaya ito nga po, Kamamang TV, ito po, meron po akong inihandang talbos ng dahon ng saluyot. Lalagyan natin ng ginayat na papaya at saka konting sitaw. Ito po naman ay ating ipapakulo po muna natin ito. Lalagyan na po natin siya ng Knorr cubes. Ayan. At lalagyan na rin po natin siya ng bagoong. Ayan po. Antabayanan po natin, isasalang na po natin ito. Kamamang TV, ito, pakulo na po siya. Pwede na po natin ilagay yung dahon ng saluyot. Ayan. Ibabaw itong string beans. Ayan. Takpan po muna natin siya. Na nga po, Kamamang TV. Ayan, luto na siya. Ilalagay na po natin yung papaya po. Ayan, pakulo lang po natin yan at luto na po yan. Ito na nga po, Kamamang TV, luto na po. O, nakaka-relate po ba kayo sa diningding na walang sahog ni anumang inihaw or pinirito na isda? Ito po ay kakaiba. Knorr cube lang po ang inilagay natin. Ayan, yummy yummy na po. Pwede na po natin ulamin. Thank you. God bless.